Ang pag-iipon ng pera ay isang mahalagang kasanayan na makakatulong sa ating kinabukasan. Ito ay nagbibigay ng seguridad, kaginhawaan at oportunidad sa buhay. Maraming personalidad sa showbiz ang nakaranas ng matinding kahirapan matapos ang kanilang kasikatan dahil sa hindi maayos na paghawak ng pera. Kaya't sa videong ito ay kilalanin natin sino-sino nga ba ang ilang mga sikat na personalidad sa showbiz ang nakaranas na kahirapan mula sa kanilang kasikatan. Mystica, nakilala bilang Rock Diva of the Philippines at Split Queen of the nineties. Si Mystica ay sumikat dahil sa kanyang kakaibang talento sa pagkanta at pagsayaw. Sumikat siya dahil sa kanyang awitin Papa O Mau Mau na naging popular noong kanyang kasikatan. Bukod sa pagiging singer, naging actress din siya sa pelikula at telebisyon. Naging viral siya sa social media sa mga nakaraang taon dahil sa kanyang mga opinyon sa politika at personal na buhay. Nagkaroon din siya ng iba't ibang negosyo at sumubok sa iba't ibang larangan upang mapanatili ang kanyang kabuhayan. Kilala siya sa kanyang kontrobersyal na personalidad at madalas na pagsasalita sa iba't ibang isyu sa lipunan. Subalit, nang humina ang kanyang karera, siya ay naharap sa mga hamon sa buhay at napilitang maghanap buhay sa iba't ibang paraan, kabilang ang pagtitinda ng pagkain. Bb Gandanghari, dating Rustom Padilla. Si Bb Gandanghari na dating kilala bilang Rustom Padilla ay isang aktor na nagkaroon ng matagumpay na karera bago mag-transition. Si Bb Gandanghari na dating kilala bilang Rustom Padilla ay sumikat noong nineteen nineties bilang isang matinee idol at action star sa Philippine showbiz. Isa siyang leading man sa maraming pelikula noong nineties at madalas na ay pinapareha sa top actresses ng panahon. Kilala siya bilang isa sa pinakamakisig na action stars kasabay ng kanyang kapatid na si Robin Padilla. Ilan sa kanyang sikat na pelikula, Mista noong nineteen ninety-four, Maging Sino Ka Man noong nineteen ninety-one, Gwapings The First Adventure noong nineteen ninety-two, Hanggang Kailan Kita Mamahalin noong nineteen ninety-seven. Matapos ang kanyang pag-amin sa tunay na kasarian, harap sa mga hamon sa pagtanggap ng industriya at publiko na nagdulot ng mga pagsubok sa kanyang personal na buhay at karera. Dahil dito, nagdesisyon siyang lumipat sa Estados Unidos upang subukan ang kanyang kapalaran sa Hollywood. Sa kanyang pananatili sa Amerika, nagtrabaho siya bilang Uber driver habang patuloy na nagsusumikap na makapasok sa industriya ng entertainment doon. John Regala. Si John Regala ay kilalang kontrabida sa mga pelikulang Pilipino noong dekada nobyenta. Dahil sa kanyang matikas na tindig at matapang na pagganap, naging isa siya sa pinaka-iconic na bad boy ng Philippine cinema. Noong kasikatan niya, kilala siya bilang isang rebeldeng personalidad at inamin niya noon na hindi umano siya naniniwala sa Diyos. Sa kabila ng kanyang kasikatan, siya ay nakaranas ng mga personal na problema, kabilang na ang pagkalulong sa droga na nagdulot sa kanyang paghina sa industriya at mga isyong pangkalusugan. Noong mga huling taon ng kanyang buhay, nakipaglaban siya sa iba't ibang karamdaman, kabilang ang liver cirrhosis o sakit sa atay. Dahil sa matinding sakit, humina ang kanyang pangangatawan at nakita ng publiko ang kanyang pagpayat at panghihina. Humingi siya ng tulong sa mga kaibigan sa showbiz at iba pang mabubuting loob upang matustusan ang kanyang gamutan. Charice Pempengco. Si Charice Pempengco noon ay isang world-class singer mula sa Pilipinas na sumikat dahil sa kanyang napakahusay na boses at powerful performances. Siya noon ay maraming pera, lalo na noong kasagsagan ng kanyang international career. Kalaunan ay inamin niya ang kanyang tunay na kasarian at siya ay naging Zake Zyrus na nakaranas ng mga hamon sa kanyang buhay, kabilang ang isyong pinansyal. Sa kabila ng kanyang malaking kinita noong kasagsagan ng kanyang karera, sa kanyang two thousand eighteen memoir na I Am Jake, ibinahagi niya na sa kabila ng pagkakaroon ng net worth na halos sixteen million dollar, humigit kumulang na nine hundred twenty-seven million, hindi niya lubos na naranasan ang benepisyo nito dahil sa mga isyong pinansyal at kontrol sa kanyang ina sa kanyang yaman. Bukod sa mga isyong pinansyal, ibinahagi rin niya ang kanyang personal na hamon kabilang ang mga alitan sa pamilya at karanasan ng pag-aabuso na nakaapekto sa kanyang emosyonal na kalagayan. Pia Moran. Si Pia Moran ay isang dating sikat na aktres noong dekada otsenta. Lalo na sa action at sexy films, kilala siya bilang isa sa bold stars noong panahon na iyon. At madalas na gumanap bilang sexy dancer sa pelikula. At sa kanyang kasikatan ay nakalikom siya ng limpak-limpak na salapi noon. Dahil sa kanyang demand sa pelikula, kumita siya ng malaking halaga mula sa kanyang mga proyekto. Ayon sa ilang panayam, noong kasikatan niya, madali lang sa kanya ang pera at nakagastos siya ng malaki para sa luho at kasiyahan. Bagamat kumalat ang mga balitang siya ay naghirap, pinabulaanan niya ito at nilinaw na nagtinda siya ng kamatis at sibuyas dahil sa pagkakaroon ng maliit na sari-sari store. Dick Israel. Si Dick Israel ay isang batikang aktor na kilala sa kanyang mga kontrabida roles noong dekada otsenta at nobenta. Madalas siyang gumanap bilang politiko, sindikato o matapang na kriminal sa mga pelikula at teleserye. Naging bahagi siya ng mahigit dalawang daang pelikula at T V shows, kaya malamang na malaki ang kinita niya noon. Sa kabila ng kanyang kasikatan, siya ay naharap sa mga personal na pagsubok kabilang ang pagkakasakit at Pagkawala ng tirahan matapos masunog ang kanyang bahay, ang kanyang kalagayan ay nagdulot ng paghingi ng tulong mula sa publiko at kapwa-artista. Kung may opinion kayo, i-comment nyo lang dito sa ating comment section. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli, ito ang inyong Ate Bebe. Bye-bye! See you in my next video!